Cebu City Mayor Mike Rama nangayog pasaylo sa Muslim community subay sa pagsayaw sa mga tinun-an sa Cebu Technological University kon C T U. Sulob ang Muslim attire atol sa launching parade sa Sinulog Cultural Activities sa miaging Biyernes sa hapon. Sayran natong detalye pinaagi nining report.
Muslim community, I apologize if and when, because the buck stop at my office man. Pero you know, there are also people below. Learn na na sa learn. Ay natuos ba ninyo? Ay, sensitivity mo ko na. I was reading it. It's more of sensitivity.
Isip overall chairman sa Sinulog Foundation Incorporated, giako ni Cebu City Mayor Mike Rama ang nahimong sayop sa Cebu Technological University sa opening salvo sa miaging Biyernes. Sulob sa mga tinun-an sa C T U ang Muslim attire nga nagsayaw bitbit ang imahe ni Senyor Santo Niño. Sa opisyal nga pamahayag sa Bangsamoro Government, ilang giila ang interes sa contingent nga nagpakita sa ilang cultural practices sa Bangsamoro. Gidawat man sa Bangsamoro Government ang public apology sa C T U apan nang hinaot sila nga dili na kini masubli pa. Samtang atol sa phone interview sa direktor sa National Commission for Muslim Filipinos, Onassis Balt, nga tuwa karon sa kauluhan, gihulagway niya nga usa ka misrepresentation sa Muslim community ang gihimo sa C T U. Iyang gipadayag nga daw way tahod sa ilang kultura ug pagtuo sa awhag nila sa C T U nga mopahigayon og lawom nga pagtuon sa kultura sa Muslim. Mipadayag usab si Balt sa iyahang kaandam nga motudlo sa ilang kultura aron dili na kini masubli pa.
Uh, appreciate uh, uh, yung statement ng ating mahal na mayor, uh, uh, Mayor Rama, for sa kanyang uh, gininto ang concern sa ating mga kapatirang mga Muslim.
Mhm. So tinanggap ninyo yung apology ni Mayor at saka ng C T U?
Uh, yes, uh, definitely. Uh, kailangan uh, uh, as a whole uh, approach, as a whole nation approach, uh, kailangan natin uh, uh, mag-intindihan sa ating mga kapatiran na uh, mga Pilipino.
Hinuon gihangop sa N C M F official ang pagpangayo og pasaylo sa mayor og sa C T U nga miangkon sa ilang sayop. Nanawag usab sa direktor ang kadagkuan sa C T U aron personal nga mangayo og pasaylo nga iya usab nga gidawat. Sa official statement sa ilang social media portal, gipadayag sa C T U ang ilang pagpangayo og pasaylo sa Muslim community ug ang pag-angkon nga dili haom ang paggamit sa Muslim attire sa ilahang pagsayaw sa Sinulog opening salvo.
Parang nababastusan sila.
Gisuwayan unta sa G M A Regional T V Balitang Bisdak pagkuha sa habig sa C T U apan wa motubag ang ilahang kadagkuan. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.